Magandang araw mga master. Ito yung sili natin na long pepper to, yung haba na sili. Ang naging problema ko dito, nangulot yung mga dahon. Kadalasan naman ano lang to, thrips or mites yung umaatake kaya nagkakaroon ng pangungulot ng dahon. Ito kagaya niya. Ayan. Nangulot yan yung mga dahon na yan. Ngayon yung ginawa ko kaya ayan, nakikita niyo iba na yung itsura ng mga panibagong dahon. Bago na yung mga talbos niya. Yung normal na ulit. Dalawang gamot yung ginamit ko dito. Nung una kasi, mga una kong in-apply, hindi talaga tumatalab, parang walang nangyari. So ngayon, kaka-research ko na din. May nakita ako na gamot, yung gamot din na nire-recommenda ng iba nating kapwa farmers. So tinry ko yun. Isang spray lang, tapos yung bali dalawa kasi na klase ng gamot yun. Isang spray doon sa isang brand ng gamot, tapos isang spray din doon. Pag after ng isang linggo, nag-spray ako ulit. Gamit ko yung ibang brand na naman. Ayan. Naging effective naman yung gamot mga master. So ngayon ito, ano na ulit, may mga bulaklak na siya ulit. Pagka hindi kasi naagapan yung pangungulot na yan ng dahon mga master, ang mangyayari dyan, unti-unti na lang yan mamamatay. Tapos titigil na rin yan mamulaklak kasi nga unang-una yung bunga ng isang tanim, nakasalalay din yan doon sa mga dahon. Yung dahon, yan yung nangongolekta ng sikat ng araw para masuportahan niya yung kanyang mga bunga. So, dahil yung mga dahon nga nangulot, hindi na sapat yung sikat ng araw, yung nasasagap ng mga dahon. Kaya apektado yung mga bunga niyan. So ito sa ngayon, nag-aantay na lang ulit ako na Mabuo yung mga bulaklak na yan. Ayan, marami na ulit. Ano na to mga master, medyo matagal-tagal na to. Ilang buwan na ba to? 4 na buwan na to. So medyo matangkad na rin yung puno niya. Nasa ano na to, nasa, hindi ako magkamali, nasa 1 metro na mahigit. Mga palimang talampakan na. Marami ng bunga to nung nagdaan, kaso nga lang sa sobrang init. Tapos yun nga, sinabayan nung pangungulot ng dahon na ano, naudlot yung mga bunga. Hindi na kinaya nung tanim yung init tsaka yung mga insekto na umatake. Buti na agapan. So ngayon nasa ulian na ulit. Ayan na siya. Yan yung sili haba natin mga master na. May pa isa-isa na lang na bunga. Pero ito mga sa susunod na ano to, marami na ulit bunga yan. Ayan yung puno nyo. Malaki na. Mga nasa ano na yan, nasa 3/4 na nahus or maliit na lang konti. So yun. Ipakita ko yung gamot na ginamit ko para kung sakaling may umatake sa inyo, maka ano rin, makatulong din ako tsaka maagapan nyo hanggat maaga. Dapat naagapan yung pangungulot ng dahon. Ito yung ginamit ko doon sa pangungulot ng dahon ng sili mga master. Yan yung gawa ng thrips tsaka mites. Yung Agrimic. So ito, bumili ako ng 250 ml. Nasa ano to? Nasa 1,000 yung 250 ml. Ngayon yung ano nito, mixture sa tubig or yung timpla nito per ano, knapsack sprayer. Yung knapsack sprayer na 16 liters yung laman na tubig. Nasa ano to mga master, nasa 4 to 6 ml per ano, knapsack sprayer. Tapos may isa pa, yung Alea. Nasa ano rin to, nasa 250 ml. 500 pesos to yung isang ganito. Tapos ang timpla nito mga master, nasa ano, nasa 5 kutsara per ano, knapsack sprayer. So isang beses ako nag-spray nito.
After ko mag-spray nung Agrimic. So tig isa-isa lang. Ayun, nasa ulian yung ano natin, yung sili natin. So yun mga master, kapag ka nagka-encounter kayo ng mga ganong sakit sa tanim, try nyo to, yung dalawa na to. Medyo may kamahalan lang. Sa mga online shop, mayroon to. May mabibiling mga ganito. Tuloy-tuloy na ulit yan yung pagbunga niyan. Shout out sa mga ano natin, sa mga solid supporters natin dyan. Sa gumawa nung logo natin. Kay Sir Weiser Christian De Jesus. Magaling to mga master. Message na lang kung gusto niyo magpagawa ng logo. Si Comparing Weiser. Oh, ayan. Siya yung gumawa ng logo natin. Shout out sa'yo, master. Napakabait mo. <laughs> Sa ibang ano natin, sa ibang supporters natin dyan, kay Ma'am Lolita Govern ng Australia. Shout out sa iyo, ma'am. Sa mga bagong subscriber natin dyan sa YouTube, sa Facebook, hindi ko na kayo maisa-isa. Pero maraming salamat sa suporta ninyo sa akin. Salamat sa pagmamahal. Mahal ko kayong lahat sa mga katrabaho ko dyan sa PLDT. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. So ayun mga master, thank you. Hanggang sa muli.